So ito po yung kapaligiran ngayon dito sa Tanay Park, sa plaza, kung saan may mga lugar po talaga na affected ng walang ilaw. Dahil sa malawaan po yung paggagawa nila, may mga kinukumpuni po sila ngayong gabi. Ito po ay tatagal ng mula po alas onse ng gabi hanggang four ng umaga. So ito po ay tatagal ng dalawang araw, dalawang gabi. So ganyan po. Ayan. So marami pong mga kawani ngayon ng Meralco sa Abana yan hanggang doon. Higit kumulang po mga kinseng malalaking truck ng Meralco yung nag-ooperate po sa mga oras na to. June eighteen po mga ka-L R T. So tiyaga-tiyaga lang po and pasensya sa mga maabala ng Meralco. Dahil ito po ay talagang kailangan nilang palitan, ayusin yung mga matatagal ng mga kagamitan para safety na rin po para sa lahat ng mamamayan ng bayan ng Tanay. So muli po, eh, medyo umuulan po ngayon mga ka-L R T. Ayun oh. So kahit malakas po ang buhos ng ulan, eh, diretso po sila sa paggawa. So saludo po sa mga tauhan ng Meralco sa kanilang serbisyong ginagawa. So minadaanan po tayo doon hanggang doon sa may papuntang palengke, Jollibee. Hanggang doon sa may kabilang side ay talagang panay truck po na naglalaki ang truck ng Meralco. So sa mga gumagawa po, ingat po kayo. Safety first. Ika nga, safety first. Ang dilim mo. Ang dilim. Maulan pa. So kakaut lang po natin ng trabaho. So sinadya po natin talagang daanan tong lugar na to upang makita po natin yung ano, kaganapan ngayon. Yan no.